Wow! Ang laki ng Malacanang! Siguro masarap maglaro dito. <laughs>
Nakakatakot naman siya.
Welcome po, Mister President. <laughs>
Bakit po?
Hmm.
Balaga! <laughs> Ano kayang meron dito? Huh? Hello? May nakatira ba dito? Saan kaya pwede maglaro dito? Ah! Chandelier! Ang ganda naman! <laughs> Wow! Nakakamangha talaga dito sa palasyo! Ah! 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 Bakit ba?
Sobrang tigas ng ulo mo! Hindi naman ito palaruan!
Ah, habol! <laughs> Dito ako sa taas!
Huh? Ang bilis!
Tatlong champagne para sa Pangulo, coming up! Ay, naku!
Naku, lagot! Mababasag ang mga baso! Mag-iingat po kayo sa susunod. Eto po.
Salamat ah.
Bongbong po pala.
Tuloy, tuloy,
Ah!
natin ito.